Hello guys, good morning. Ang iyong nakikita isang digital controlled na stand fan. Ang complaint ng customer nito ay mahina daw ang buga ng hangin. Kung mapapansin nyo guys ay loose ang kanyang fan blade. Dapat yan pag inikot yung fan blade ay sasama ang kanyang fan lock. Sa pagkakataon na to ay hindi sumasama ang kanyang fan lock at napipigilan. So dito guys, kailangan na tanggalin yung fan lock para makita ang problema ng fan blade. Kung mapapansin nyo ay ginagamitan ko ng long nose. Ang purpose niyan para ipitin yung shafting para mapihit yung fan lock. Hindi kasi basta-basta natatanggal yung fan lock pagka mga loose yung fan blade. Dahil sa hindi makapenetrate yung long nose ay ang gagawin natin ay bubuksan yung likod para tanggalin yung gearbox sa pansamantala. Yan guys ay nabuksan na yung likod. Kung makikita nyo ay napakarumi. Hindi na makita yung gearbox. Kaya obligado tayong linisin ito. So yan na guys ay nalinis na. Ang gagawin natin dito ay tatanggalin natin yung gearbox para lumutang yung shafting sa likod. Yan na guys ang shafting sa likod na sinasabi ko. Diyan ngayon tayo iipit ng plier para mapihit natin yung panlock. So ganito ang gagawin natin guys. Iipitin natin yan, yung shafting na yan. At pagkatapos niyan ay pipihitin natin yung panlock.
So, ganun lang guys ang pagtanggal ng fan lock pagka loose yung fan blade. Ngayon ay pwede na natin tanggalin yung fan blade para makita kung ano ang problema. So, yan na guys, natanggal na yung fan blade. Kung makikita nyo, yung stopper niya ay malayo at ang kanyang shafting ay naka half moon type. Ngayon, titingnan natin yung fan blade kung naka half moon type. Kung mapapansin nyo, yung butas ng fan blade ay hindi half moon type. Yan ang dahilan kung bakit loose yung fan blade. Ngayon, ang remedyo ko nito ay kukuha lang ng maliit na metal sheet at yan ay iinitin at isisiksik dyan. So, yan na guys ang forma ng metal sheet na inilagay natin. Ngayon ay pwede na natin ibalik yung fan lock. Matapos natin ibalik yung fan lock, ibabalik na natin ngayon yung gearbox.
Ayan guys, naikabit na natin yung fan guard. Ititesting na natin ngayon yung unit. Hanggang dito na lamang guys. Maraming salamat sa inyong panonood.